8-0 na ba, guys? 8-0. Alam mo, Converts. Nakawalo. Kalaban, 0 pa. Bula ng kalaban. Defense! Defense lang, defense. wag niyong patirahin. sa atin at yeah! Zero oh, Paul pa Thank you, <laughs>

Kaya mo yan! Shoot mo dalawa, paratin. 10-0. Yan. Good job. Na na, 0 na. Isa pa! Shoot mo, paratin 0. Shoot mo Shoot mo, shoot. Uy, wala. Sayang. Bale, sa atin ang mula, sa atin. Sa atin ba? Oo, oh, sa atin ang mula. L lumabas? Tik. ano yun eh, tik Ano yun eh? <coughs> Intentional paul kasi yun. Okay, very good. Shoot! It, ay! Yeah! Yun oh! Kapos. kapos! Sayang, sayang!